Balikan po natin, mga kabombo, ang, ang linya ni Ma'am Erika Dy, ang uh, nagsisilbing Executive Director ng Samahang Basketbol ng Pilipinas. Ito'y kaugnay pa rin doon ho sa nalalapit na FIBA o FIBA Asia Cup Qualifiers hosting ng Pilipinas. Magandang umaga at welcome sa Bombo Radyo Philippines, Ma'am Erika.
Good morning, good morning.
Thank you so much for joining us sa Bombo Radyo Philippines. Uh, si Bombo Genesis po ito, kasama ho natin ang ating katandem si Bombo Victor. Kamusta po yung preparasyon po ng Philippine team sa hosting sa two-game homes uh, o homestand ho natin uh, this coming uh, week, uh, Ma'am Erika? Paano po yung mga adjustment na ginagawa ho natin ngayon?
Okay, mabuti naman lahat, no? Ah, today actually ang unang araw ng kanilang ah, camp dito sa Inspire sa Laguna. Papasok na lahat, all fifteen players of ours. Siguro ang konting adjustment lang na ginawa ni Coach Tim is yung dinagdag niya yung mga ibang tao sa ah, long list niya right now, no? Like, um, as we announced, si Mister Ange Kouame will be part of the long list. So, nandun din siya sa camp ngayon.
Mm.
Tapos, nandiyan pa rin po si, si Japeth Aguilar at saka si Mason Amos. So, tatlo silang reserba ngayon dun sa labing dalawa na line-up ni Coach Tim. Ano?
Mm-mm. So Aguilar saka si Kouame andun pa rin po doon sa team. Etong si si Aguilar pa rin, si Japeth pa rin magsisilbing team captain, tama ho ba, ma'am?
Yes. Yes, opo. Labing lima pa sila ngayon. Labing dalawa lang ang naro-roster natin, no, sa actual na game.
Oo, oo.
Pero the night before pa sinasubmit yan.
Uh, kailan ma'am, kailan po yung yung pagsasubmit ho natin ng twelve uh, man team?
The night before each game. So actually, pwede pong magpalit yan.
Ah, okay.
Yung maglalaro po sa twenty-one, pwede pong ibang grupo ang maglaro sa twenty-four.
Mm-mm, mm. Oh, okay. Oo. So currently nasa two zero na po ang Pilipinas ano sa Group B ng FIBA Asia Cup qualifiers. Ano po mga expectations natin uh, doon ho sa current lineup natin?
Well, syempre malaking challenge kasi ah, kahit na maganda yung lineup natin ngayon at saka intact siya, uh, tandaan natin na ang New Zealand is ranked number twenty-two sa mundo, no?
Mhm.
And tayo is ranked number thirty-four. Ang maganda ngayon, well, pwedeng maganda, pwedeng hindi, bago ang coach ng New Zealand, and this is the first time, no, he's coaching um, the team in an actual FIBA match or actual international match.
Mm.
So there could be some surprises there. At the same time, no, medyo bata ang team nila ngayon. Um, they are rebuilding as uh, most likely would be the case when you have a new coach. So it's hard to tell, no, or to gauge kung ano yung i-expect natin. Pero syempre laban tayo dyan and we would really go for the win.
Mm. Mm, okay. Bombo Victor, with your questions, please.
Mm. Good morning po, Director. Matanong ko lamang kung inaasahan po ba natin itong mga maraming bilang mga tu- uh, mga turista, partikular na itong mga basketball fans para manood sa magiging laban nitong Gilas kontra nga sa New Zealand at Hong Kong sa November twenty-one at twenty-four.
Well, there's a number of supporters, of course, from the New Zealand team and maybe the Hong Kong team, no? Not necessarily tourists, maybe some of them are from here already. But uh, we do expect a full house at the Mall of Asia Arena um, this Thursday and this Sunday, no? Kasi sa ngayon, medyo mataas na talaga yung ticket sales, kukonti na lang yung natitira. And um, judging from past uh, games ng Gilas sa home, no? Uh, malaki ang fan base natin na walk-in market. So, sa araw na yon, sigurado mapupuno pa.
Ah, Director, ah, ito pong ah, kasalukuyang line-up nitong New Zealand, marami ho sila mga big men at mga matataas ho ng mga manlalaro. Well, kaya bang tapatan ito ng Gilas, Director?
I would think so, no? Um, actually, kahit nung nasa Latvia tayo nung July during the Olympic qualifiers, napansin namin na malalaki na rin tayo, hindi na tulad ng mga dati natin team na mas maliliit tayo ng higit sa kalaban natin. Ngayon, nakakapantay na tayo kasi we have uh, the likes of June Mar, diba? Um, and then, nandyan din si Kai Sotto, na uh, seven-footer. Kaya kahit papaano nakakatapat na tayo sa size.
Mm. Ah, panghuling tanong na lamang, ah, Director, ano, ah, last year nagkaroon po tayo ng ah, ika nga biggest win. Ito hong ah, naging champion ho tayo sa Asian Games. Kaya ba nating ulitin yung ganitong performance ah, muli, Ah, with the exception of course ng ilang mga player na medyo ah, may health problems sa ngayon, Director?
Yes, of course. Um, yan lagi ang goal natin, no? Maulit yon. Ang next Asian Games naman is not until twenty twenty-six. Pero next year, no, the reason why we're playing the windows is para makapasok tayo sa FIBA Asia Cup.
Mm.
And we would really like to rank better there. Pero tandaan natin, as compared to the Asian Games, no, sa Asia Cup, kasama ang Australia at saka New Zealand. Oceania and Asia are um, together in that tournament.
Oceania.
Hindi kagaya sa Asian Games na wala yung mga team na yon.
Mm. Pero at least may may edge ika nga ang Pilipinas kasi napa, na, we were able to prove uh, kahit papaano sa buong Asia, uh, we had the best team, ano, uh, Ma'am Erica.
Correct. Yes, that's right.
Okay, maraming salamat at siguro message mo natin sa mga basketball fans sa uh, buong Pilipinas, Ma'am Erica.
Well, nananawag, nananawagan kami, no, na suportahan natin ang team natin. Uh, we have two home games this uh, Thursday, November twenty-one, and Sunday, November twenty-four. They're both important games kasi kahit na two zero tayo ngayon, mas maganda kung mataas ang seeding natin pagdating ng FIBA Asia Cup para magandang groupings na makuha natin doon, no?
Mm-hmm.
And um, also, it's uh, the last home games that we have for our Gilas Pilipinas team this year. So ito na yung huling pagkata- pag- pagkakataon nitong twenty twenty-four para panoorin ang Gilas Pilipinas ng live.
Thank you so much, Ma'am Erica. Ingat po kayo, ma'am.
Thank you.
Ang Executive, o Executive Director ng Samahang Basketbol ng Pilipinas, si Miss Erica Dy. Mga kabombo, kaugnay po sa nalapit na hosting ng Pilipinas sa FIBA Asia Cup Qualifiers.